Yun nga mga tol, good day kahit gabi na. Yun nga, papasok na nga ako mga tol, tapos may umorder pa sa akin ng one pair teddy bear hamster Syrian. Bali, ang meet up nga namin nito eh, doon na lang sa may baba ng pinagtatrabuhan ko sa may Deparo. So yun, arangkada na ako, ride safe sa atin. Whoop whoop. Sa biyahe na nga ako mga tol. Di ba ang gujit? Papasok na ako kahit gabi na, meron pa rin tayong getters ng mabisa akong hamster eh, no? Bali doon na nga lang yung abutan namin sa may Deparo. At on the way na nga din daw sila. Bali nga mga tol, last ball ko na tong one pair na to. Dahil nga naubos na, tapos yung iba nagsikanda matayan pa dahil sa sobrang init. Awit talaga. Pero marami naman na ulit akong pending doon na mga pinag-breed ko ulit. Dahil nga yung mga tapos ko ng pagpahingay na male at female kong hamster eh pinag-breed ko na ulit nung nakaraan. Kaya ayun, waiting na lang ulit siguro ng mga 1 month to 2 months bago ulit umani at makapag-out. Yun na nga mga tol, nandito na nga ako sa may Deparo. At nandito na ako sa aming waiting area. Dito ko na lang siya hihintayin. Ano, Opa Ke Grill. Okay kayo. Ano? Whoop! <laughs> Paparada ko muna yung aking munting bike. Yun na nga mga tol, nandito na ako at baon-baon ko pa tong <laughs> hamster ko dito sa trabaho. Gojit. Grabe ang init. Habang waiting. Na mga tol, nandyan na daw sila sa baba. Kaya bababa na ako para ibigay ito. Nakatawa sila mga... Sir Ram, sir po. Sir, okay lang. Sama ko sa vlog ko. <laughs>
Nakita ko lang din yung video mo, kuya eh.
Opo.
Pwede check mo, kuya?
Eto, check nyo po muna.
Ay, naka-ano siya?
Sige, buksan nyo po.
Pero naman,
Hindi po, time po yan.
yung naalagaan kasi namin naging aggressive yung
Ah, baka yung ano yun, yung maliliit po, yung dwarf hamster, yun, matapang po talaga yun.
ano kasi, inikot-ikot siya dun sa running wheel.
Opo.
Tapos, ayun, after nun, naging aggressive.
Pero yan, sir. Nagbabike ka din po?
Ah.
Nakita ko yan eh.
Ha?
<laughs> Nagbabike ka rin pala eh. Sabi, siklista rin pala to. <laughs>
Ano kinakain mo lang kuya? Ito kuya, oh.
Sir, salamat po. Ingat po.
Thank you.
Thank you po, thank you. Ingat po, ingat po. All goods na mga tol. Ganun na kabilis ang ating abutan. Ganun nga lang mga tol, kabilis yung abutan ng hamster natin dito sa Migdeparo. Kaya sa mga nais, ang init. Kaya sa mga nais mag-alaga dyan, rekta mensahe lang sa source.